British Pinay sa London. At ito, nagkita-kita po kaming lahat na mga magkakasama na aming lahat ng YouTuber na grupo namin sa O F W Charity Group. Maraming salamat po, Panginoon, at bawat isa sa amin ay ginagabayan niyo po. Maraming salamat po na nakarating ang bawat isa sa amin dito sa tahanan ni Ma'am British.
Ate Joy.
Lord, nagpapasalamat din po ako sa biyaya na nandito sa harapan namin ngayon, Lord. Maraming salamat po. Sana po eh, marami pang blessing na, na ibibigay niyo po kay Ma'am British dito sa tahanan ito.
Lord, pagpalain mo.
At bawat isa sa amin ay i-bless niyo po, Lord. Maraming maraming salamat po sa pangalan ng ni Jesus. Sa, sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu.
Amen.
Amen.
Amen. Maraming salamat, Ate Nay.
Happy birthday!
Happy birthday to you.
Happy birthday!
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Maligayang bati, maligayang bati, maligayang, maligayang, maligayang bati. Happy birthday, Ma'am British!
Maraming salamat sa lahat-lahat.
Birthday! Meron pa yan.
Mamaya pa yun. Lunch lang yan. Huwag kang mag-alala.
Ah, Okay.
May konti.
Sa mga taong nag-iikot upang magpapirma ng walang kalinawan. Maging mapanuri po tayo sa mga taong ito dahil ang layunin po nila ay i-abolish at sirain ang O W A. Ang ilan po sa mga taong ito ay delinquent members, violators at dating officer na may kaso sa Luzon. Ito po ay di otorisado at illegal, kaya maging mapagbantay po sa kanilang mga aksyon. Salamat po.
Magulo din pala ang huwa dito sa inyo, Ma'am Bridget, eh.
Magandang umaga po, mga kasama.
Magulo, magulo din ang huwa.
Kami ay nagbibigay ng babala sa mga
Alam mo, pag nag-post ka nito, may ano yan, no? Limited, limited ang ano.
Baboy.
Ang?
Kasi yung nag-post, hindi, bali yung sa viewers, merong mga viewers na hindi sila, ano dyan, oo.
Restricted.
Kaya,
Ah, ganun ba?
mm, meron naman limited.
Kasi parang cruelty to animals. Cruelty to papakita mo.
Hindi ko kumuha ng dala.
Masarap nga. Talaga.
Kain kayo ha, kain, kain.
Alin ba pare? Yo. Kasi mal ano siya, malalaki. Bubukal yata yun.
Ate Josie, pahagis ng upuan dyan sa tabi ng gulay.
Paturo.
Bato mo na lang.
Pabukol pa kami birthday.
Thank you. Ah, sorry po.
Ano ano?
Tinikman mo yung buro, Ate Josie.
Oo.
Gusto mo pa? Luto ko yan.
Kasama sa iba. May kasama sa gulay doon sa dahon.
Kasama dun sa duwa.
Oo.
Ha?
Oh, ayan.
Pag lechon, pang Yan.
Ito mabuya. Ayan po, ayan po. May ano yun dyan.
Hmm? Pag ganito naman siya, balot talaga, oh.
Ha? Dapat pala hindi ako binubuo, ano.
Okay lang kasi ano naman ako.
Timplahan niya. Timplahan niya.
Hindi lang ako
Balot talaga yung ano.
Kuha ka ng yelo. Ayun kay... Nak, pahingi kami yelo, nak.
Timplahan mo. Kasi mukha, tsaka baso.
Kaya nga, nilagyan ko ng isda para hindi siya puro ano, karne.
Hindi. Oo. Oo. Mas masarap talaga yung
Ano tayo mo?
Isda na yung magbiburo.
Dalag sa tilapia.
Isda maliliit.
Ito, ano to? Ano nga ba to? Nakita ko.
Yung burong binuro mo.
Tilapia yata. Tilapia ang yata nila.
O meron din.
Talag sa Pangasinan, no? Lalo na naluro.
Kasi, sila sa sila.
Mahirap lang sila dito. Dito na lang ako kay Ate Joy.
Kaya
Okay na.
Magan.
Lagyan tayo ng kamay. Rick, kuha kayo ng lechon dito. Just.
Kaya kung talaga sa lechon, dahil
kasi ano din, kailangan ko rin ng
ha? Buta ko. Papa.
Oh,
Oo.
Nadali.
Ayun.
Anong banda to? Yan o.
Yan.
Ayun. Hindi niya kinukuha. Bakit yung doon? Na-operahan mo na?
Nakuha ko na.
Oo, ako, ako ang tumatugtog.
Si Joy, hindi yata kumakain doon tiyan eh.
Ang alin?
Tiyan.
Ayan o, dyan niya tinapon.
Benny.
Tapos si Benny. Kanin pa?
Gusto pa kanin? Kuya Marcel?
Oh, nasi pa, nasi. Yan, yan yung kanin.
Bakit si Kuya Marcel tahimik pala? Sa personal?
Maingay yan pagkasama ko.
Para maiyasak dito.
Mm-hmm, balutan na.
Sarap yan, lechon paksiw.
Paksiw na ang punta nito. Reklamo ko dun sa ano.
Lagyan mo na Tapos pa tayong bagong dating na
Kahit na hindi dapat ganyan.
Pagdating natin, dumating na yan.
Bilog pa rin dapat.
Mm-hmm. Mahangal natin. Hindi, Benny, maganda talaga yung luto.
Hindi maganda pagkagawa nila.
Eh, sabi mo nga last week pa yan eh, hindi nag-ano.
Hindi lang.
Yun lang.
Mura pa. Maganda yung paksiw.
Gusto pang kanin, Kuya Marcel? Mura-mura lang.
Bukas, may bayad na to.
Mura-mura lang. Ito lang pinuntahan nyo. Ito lang pinuntahan nyo. Request nyo yan.
Ay, tinuturo ko eh.
Sabi ni, sabi ni, sabi ni Sheila
Biro lang yung tinuturo.
Yan naman ni Chuwa.
kanina,
Busy ko ha.
Tapos bagahe.
Kaya busy nga.
sabi na nga
Kanin pa. Ate Josie.
meron pa?
Sir Buhay.
Lagyan na ako ng kanin, dalawa, dalawa yung tasa.
Si Ate Lea.
Okay lang.
Nanay. Si Kuya.
Namabak na lang ako ng ulo.
Tapos na si Kuya.
Oo.
Hmm. Ulo pa oh. Ulo ni Flo.
Ulo ni Bang. Bang. How about
Ano?
Walang kumuha ng kamute.
Ba, kumain ako doon. Hindi ko. Inisip ko na lang si Ginger.
Hmm.
Ginger daw.
Ayun na. Burger.
Hmm. Ito,
bahay? Busog na busog.
Kantahan pa ulit.
Ay,
Halika na, oh.
Ay,
Naku, meron pa. Naku naman, oh.
Kaya ano ba
Kumain na.
Naku, meron pa.
Ay, kadami bago. Ano yun?
Naku, meron pa.
Kadami.
Dami naman. Punta ulit kami next year, ah.
Uwi ka ulit!
Pangalawa, meron siyang ano,
Ha?
Mauulit pa kaya ito ulit?
special time.
Ah, dito nga pala rin.
Sana.
Yun ang ano. Doon mo.
Kasi nagtrabaho lang ng mga
Next year, ngayon lang kayo.
Yung lahat.
tao mga.
Ay, si Ate British, wala siyang pag-
Baka napagod kaya ganun. Kuya.
Wala ba siya? Two years siya eh.
Oo nga. Oo, na,
Two years ba siya? Hindi, yearly
Sino?
Ah, one yearly?
yan. Yearly yan.
Ah, yearly.
Last year nandito sila.
hindi sa kami nung nakaraan.
Ah, kayo na lang sa next.
Sa
Opo, mahirap yun kasi pag halimbawa may emergency, tapos mamaya pakatawan mo.
Di ba, di ba mga tao na?
Oo.
Di ba?
Buti meron silang napag-uusapan na ano, magdadala sa kanya sa ano.
Yung Sabiya,
Ba't nag-iisa lang po yun? Malayo kasi yun.
road, muntik na siya eh.
Brother, parang, pero at least meron kausap.
may kasama na doon. Sa loob ng bahay.
Eh siya walang kausap. Ang kausap niya mga halaman niya.
Buaya.
Pati,
Mabuhaya daw doon.
Buhaya.
May buhaya ba daw?
pati, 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 ano.
May buhaya?
Well, sabi niya ay di ba?
Sabi niya eh, may
Sabi niya,
Saan?
buhaya.
sa disyerto.
Sila kay
Disyerto.
Baka yung ano yun, yung ano yun Mario, yung parang parang
Baka baka yung butiki.
Baka
bayawak.
Bulu, bu, bulili, bulili, ano?
Bayawak. Ay,
Buli.
Bayawak.
Bubole.
Oo, parang bayawak sa Saudi sa disyerto.
Buli o kaya bayawak. Bayawak na.
Kung gustong gusto nilang makakita, hinuhuli nila yun, kinakain nila yun.
Ano?
Hmm.
Yung parang
Thailander?
Sapa.
bayawak, parang bayawak eh.
Ah.
Yung kinakain mo.
Bayawak sa disyerto.
Yung mga nakukuha sa beach.
Siguro, hindi nasa isla. Ang disyerto, ano? Nasa isla. Sa disyerto, parang sapa.
Kinakain naman talaga yan.
Pero hindi ako.
Air fryer mo na.
Mahirapan ka dyan.
Mm, yung ano,
Eh ano eh, maganda dyan eh ano.
Kamayin mo na.
tinidor.
Ah, gusto mo balat?
Kaya hiwain mo, hiwain mo.
Balat?
Mag, mga ganyan, palutungin mo na.
Ayan o, laki yan.
Oo nga, i-air fryer mo na. <laughs> Ayaw
Maraming
Ayan o, ayan o, ang
niya.
tumatang, maraming tumatanggi sa
laki oh.
May buto yun?
balat.
Chap-chapin mo nga yung isang paa.
Wala kasing ano,
Dalhin mo na doon.
Ito mo naman kalahati na yan.
Dalhin mo na isang paa.
may ano kasi yung merong tangkay.
Kaya pala ako din eh.
Kulang na yata.
Ayan, ayan na, oh.
Hmm.
Dadalhin mo doon.
Kita.
Baka ubusin, baka makasipa yan.
Kaya nga di inano ko yung dulo eh.
Yun, laman.
Hindi pa yan.
May dagdagan sa kalimansi.
Matali.
Maganda ah. Yan.
Ayoko,
Kuha ka ng ano, sauce.
Hindi na.
ay, sumama talaga ng balat.
Unahin ko na lang muna yung laman.
Laman muna, laman muna, laman muna.
Oo, kain ka na kain.
Para
Yan, masarap yung medyo umamin tanglad. Sumiksik yung parang amoy.
lasa.
Yun ang mabango.
Maliin na.
Malasa.
Tama.
Bali, baliin mo na yan, tapos i-lechon paksiw na yan.
Kain ka na, Ras. Bakit?
Kamayin mo na yan.
Yan.
Sige po, sige.
Yan,
Dala, dala, dala.
Padala yung supot mo.
Mo daw yan.
Supot mo, piliin mo.
supot, lagay sa supot. Plastic.
Dala, mo daw yan.
Sige po.
Itatali.
Hindi, sa'yo daw yan. Sa'yo daw yan.
Itatali na ni ano yan, tali mo sa ano.
Bahala ka rin. Ma'am Josie.
Ate Josie, gatgatin mo.
Hello! How are you?
Gatgatin mo.
Picture ako. Hello, mga kababayan!
Kaya mo, microphone eh.
Mm. Yeah.
Guys, kami po eh, nananawagan. Nananawagan kami.
Nawala kami, dito kami.
Tulong! At yung aming lechon eh, hindi maubos-ubos. Alin na kayo, guys! Kain tayo. Ah, ano, masasabi mo? Kuya,
Okay lang po, masarap naman.
ano masasabi mo?
Yam, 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 yam. Sabi mo, yam, yam.
Ha? Yummy, yummy! Yummy, yummy, di ba? Yes, Tigas mo lang, walang lasa.
Ewan ko sa inyo.
Kailangan isawsaw dito.
Oo nga, isawsaw nga. Ba't hindi nyo
Siya.
Sasabihin mo.
sinasawsaw?
Sasabihin mo.
Ay, siya. Guys, magbalot-balot na kayo!
Yeah.
Patugtog na, patugtog! Ate Pretty, patugtog!
Balutin mo. <laughs>
Ang kapal yung taba eh.
Sabi ni Engineer Lakay lang.
Kapal ba? Ayun, kuha ng kanin.
Pero ano ako, tikim lang ang sagot ko.
Ayoko lang hindi na kumain ng marami dito sa
Kaya ito lutuin mo.
Pato.
Ah, mami, mamanin mo kayo.
Paksiw, sarap yan.
<laughs>
Dapat yung ulo ay hinawakan mo, yung dalawang tainga.
Kahit sa ano yung mga lechon,
Yummy naman na hindi
Kahit ikaw pag nilitsyon, marami makakain yan.
Kain na na.
Kasi sa sauce pa lang eh, ano na eh.
Ang alin, ang alin.
Pag nilitsyon paksiw, maraming kahit isang barangay ka kumain.
Dadami, dadami yan.
Ang dami. Ang dami makakain.
Dadami, dadami.
Isang kaldero yan. Romas.
saka yung saka yung dinuguan, pinapadala talaga nila yun.
Kaya sa bawang, saka ano. Oo, ito, oo, wala namang ano.
Kaya lang, iluto ulit para dagdagan ng sabaw. Ano, kanin.
Sticky. Sticky siya, no? Ah, ito yung dinuguan nito.
Maalat.
Kasama to.
Hmm, tikman mo, tikman mo.
May lasa. Ayan.
Anong gusto Ate Josie? Oh. Tubig? Sino ng tubig?
Ako na, mamaya na, ako na.
Hindi, nandito.
Tubig.
Nandito lang tubig.
Oh, asa na? Kaya na ito dito sa akin. Kami hindi makatayo eh.
Nasa dulo pa eh.
Thank you po.
Sino pang may gustong tubig? Kasi sabi ko, kung doon tayo sa loob kakain, hindi, masikip.
Maganda dito.
Masikip. Kasi i-add ko tong isang table, sabi ko masakit, dito na lang tayo sa garahe. Bahala sila.
Ano ito? Inapala mo o sarili mo?
Okay.
Itong table.
Binili ko yan.
Magkano dito?
S N R.
Kasi sa Saudi.
Hindi sa Ace.
Ah, eh.
Ang haba ng isa.
Napupold naman to.
Foldable yun. Ito, foldable. Ito.
Hindi ko Sa Saudi lang ako nakakita nito eh.
Magkano kaya ito?
Pala, meron pala dito.
Sa Ace, binili ko.
Meron din sa S N R maganda.
Dalawa, yung dalawa yan.
Sa Ace, oo, meron. Ito, pag pinold mo, may hawak na.
Mm.
Kasama na yung tutupi kasi yun. Ay,
Hanggang doon? Dulo?
hindi, hanggang dito lang.
Hindi, dalawa yan.
Ah, dalawa.
Dalawa, bali dalawang tables yan.
Ito yung isang cut, ano, yan o, tupi-tupi yan.
Ah, ito. Panghanda.
Kasi ito yung hawakan, no.
Dalawang table siya bale.
Panghanda talaga ito.
Tapos pati yung upuan, binili ko din. Wala kaming gamit.
Yan ang sinasabi ko, single mom.
Ngayon mo lang din sinaping yan. Ngayon lang din.
Ano?
Sa next year ulit, no? Ano naman?
Kasama sa ano to, take home, itong mga upuan.
Ano?
Ay binili daw to sa...
Para sa...
Oh, no, no. Hindi yan kasama. Hoy, four hundred ang isa niyan.
Oh, mahal. Plus na nga eh.
Ay binili ko para sa bisita lang to eh. So pwedeng iuwi.
Ano yon? Yung inupuan mo, bibit-bitin mo?
<laughs> Kaya nga may dala na tali si...
Pero, pero makapal na. Makapal pa na.
Oo, tama-tama. Oo nga, maganda yung ano. Eh, kasi four hundred naman, eh kung yung mura ang bilhin mo,
Oo nga, bumibili ko.
O di bagsakan tayo pag yung, yung manipis.
mm, yung na, oo, pag ganyan, gumagano.
Parang may inutuloy ito sa bahay ni Kuya Edwin, no? Ito, saka yung dalawang bote doon, no?
Pulutan. Tayo si Kuya.
Mamayang gabi, hindi makakalag. Hindi makakalagay mo na doon.
Ah, mamayang gabi yan.
Tulog.
Meron, meron pa, hindi pa tapos.
Dito, dito, pugot na. Pugot na yung ulo dito. Dito,
Kumakain, hindi makakalagay.
dito, oh, hindi pa pugot yung ulo.
Hindi, bukas yan eh, linggo.
Hindi makakatulog. Hindi makakalagay.
Hindi, Ate Josie, breakfast daw natin.
Tignan nyo nga, ano nangyari sa kanila?
Alin?
Breakfast.
Ang alin?
Hanggang bukas pa tayo eh.
Takip, takip, takip.
Ba hanggang bukas pa, bukas pa ang uwian.
Hanggang bukas pa tayo eh.
Hmm, bukas na mga ano.
Hanggang bukas, hindi ka ba nagbaon ng damit?
Meron.
Wow!
Oh, yun naman pala eh.
<laughs> Tayo lang tingnan mo.
Ah.
May swimming daw sila.
Kaya na,
Ay! Really talaga!
gising na, gising na si Lakay.
<laughs> May video niyo dito. Ay, naka-on ba?
This is it, pansit.
Ay, ayun ba?
Sabi ni Mar, sana all.
Oo.
Malar, si, ano, si, si Twins, Mickey, gising na rin.
Sinong gising na? Sino?
Sana yung cover nito.
Mga nasa, nasa sa Middle East.
Si Ate Liway, gising na?
Sila, sila.
T Y, gising na. Sabi niya, belated happy birthday po sa celebrant.
Si, ah, si Kate nga eh.
Sino po yan? Sabi niya.
<laughs> Nag-greet siya, hindi niya alam kung sino may birthday.
Sila. Ano naman niya? Joke naman niya.
Si Kate gising na.
Hindi ba sabi niya, huyo kayo, huyo kayo sa akin.
Uyo. Uyo, ito.
Ang nag ang, ang nagplano na punta dito, hindi nakarating.
Lasing na ata sila. Lasing at hindi pareho lang yan, si Ma'am Nan.
Sino?
Di ba sa Pineda?
Lasing at hindi, pareho lang yan si Ma'am Nan.
Tama na dyan.
Ay, paano kung hindi daw
Sabi ni, ano, ni, ni Liway, lasing ka man o hindi, pareho, ganyan ka lang.
Oh. Suma? Ano? Suma. Ayoko na. Nakatikim na ako.
Hindi ako umiinom na.
Suko na. Suko.
Si Josie, nandiyan na rin.
Suko ng bataan. Suko. Meron pa dyan, ano? Meron pa dyan.
Eto, marami.
O, ilagay mo na dyan. Eh, ano daw yan eh. Hindi ba pulutin?
Pulot, pulutan daw ni ano yan, Sir Buhay.
Kakainin daw.
Ah. Sila kayo, wala pa yata.
Ay, minuto.
Pupulutan.
Ay, minuto kayo.
Pupulutan yan sila.
Ito na nga, sabi ni, ni Liway, hindi ko kayo kilala, mga sino kayo.
Di ba sabi? Di, di ba diniloko niya?
Di ba yun ang sabi niya?
Sabi niya, hindi daw siya manonood.
Ah, sabi niya, hindi ko kayo panonoorin.
Naiinggit kasi.
Sabi niya.
Si, si, ano, si Jo, si Johnny Lakay, sabi niya manonood daw siya.
Buyo kayo sa akin, sabi niya, wala hindi ko kayo kilala, mga sino kayo.
Tapos, ay, hindi ako manonood kasi mainggit ako.
Sabi niya, maiinggit ako sa inyo.
Tapos sabi pa niya ulit, belated happy birthday po sa celeb- sa celebrant. Sino yan?
Patay mali siya na lang sila.
Sino po yan? Sabi niya.
I-reply mo, ha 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 ha. Marami nga.
Ano lang.
Sila kay, ito, send to you, Kuya Ipay. Ah, kagigising lang. Mapagpalang umaga, hapon sa ating lahat, mga kabayan. Hindi naman siya nag-backread.
Parang i-print lang may ano. Ayan, ang naka.
Ito dinali ano ko.
Ano ba yan? Hindi ko kasi maalala ng ano ng password ng wifi.
Hindi nabubuhay yung Parang hindi tayo nag-sauce ng ano.
Ayan, dapat ano.
Sarap yung sauce.
Dito yung sauce eh. Mas maging todo.
Mainit pa eh, mainit pa.
Hindi ka na, uwi na tayo.
Ulo.
<laughs> Isa, isa na ako eh.
Pwede nga lang yun. Kasi nga, sa likod doon.
Halika.
Ay, i-post nyo na yung kainan. Wala pang nag-post.
Sinasabi na tuloy, grabe kayo. Hinakot na ninyo.
Eh, ano mo na, Kuya Boy? Ikaw na lang mag-upload.
Binalot na.
Sino pa? Hindi nakapag-upload ng kainan.
Ako wala pa talaga kahit ano, wala pa. Super busy talaga ako.
Bakit?
Wala ang Pinas ko lang
Puro lang ako video ng video, wala akong ina-upload ni isa.
Wala pa.
Picture mo nga.
Mamaya pa yan.
Picture na ba? Video lang ano.
Sinend ko na sa'yo kung sir buhay, yung ay yung bate.
Picture, picture plato.
I ano mo, i...
Para nung picture lang.
Ano yun? Yung interview.
Lahat kami sa Lagay mo na.
O, dito daw, picture daw, picture.
Picture tayo lahat. Lagay mo na. Dapat kami.
Sit down, sitting
Mailagay niya sa YouTube.
Lalagay na.
Titingin ko naman yun.
Dito ka muna, upo ka muna.
Lagay mo na ito Kuya Edwin sa sasakyan mo.
United of Charity Picture. Baka hindi kita si... Hindi, kasi tingin kasi sa Si British.
Wala pa kami uniform.
Okay, Lucky.
Suot natin yung uniform.
Maya, maya. Maya na.
Kami na.
Marami.
Finance, oh.
Masyadong marami, baka mamaya mapuno.
Puno.
O, pwede mo nang i-ano para hindi mapuno.
Parang hindi nakita si ano.
Eh, kaya lang nakatayo yan.
Nakita si Rick. Ulitin mo nga.
Ito tayo si
Ah, ayaw mag-rotate, tinanong ko sana.
Ano nga, umupo ka na, hindi nakikita si Sir.
Alin?
Di, di sana, ano yan, video, video, pero payat.
Sir Buhay, bago mo i-delete, send mo muna sa akin na.
Sige.
Si British.
Yan, guys.
Picture.
May kape. At may panibago
Picture.
Oh, wala ka, Ate Jo.
Last video.
Ate Josie.
Ay, nawala.
Ano ba yun? Sino ba yun?
Ah, naku, si, si, si Daddy yata yun na. Si Papi yata yun na.
Yan, baby ko.
Hi!
Ah, video ba yan?
Video na, video na, video.
Happy birthday!
Happy birthday, Ma'am British!
Hello.
Happy, happy birthday.
Happy birthday!
Wala, ginalot na nila.
Ito.
Tayo ay
Eh,
May abo.
abo.
binitbit na ang handa.
Ito, ito. Ginalot na.
Okay.
Okay na. Ano to? Ano to ba?
Ano?
Ano ko ito?
B S mo na yan.
Baboy yata.
Oh.
Ah, ganyan.
Ay.
Pag wala na, doon mo hahanapin.
Sa next year, huwag na lechon. Nag-isip na ng ano, ipapaano, i-request eh.
Puro gulay. Puro may sabaw.
Lechon kawali na lang.
Isip, isip kayo ng iba.
Lechon kawali na lang.
Ano, tawag dito.
Lechon kawali.
Ah, crispy pata.
Eh, biro-biro ang ano, kinukuhanan.
Hindi.
Hindi ko alam.
Hindi ako marunong mag-ano talaga ng
Nahiya ako kay Sir Buhay eh. Ate Nan, sa amin na po.
Hindi
Next year, mag-isip naman kayo ng ibang menu.
Oo nga, magpirmi naman tayo.
Wag na yung, wag na yung maka-high blood.
Sinigang.
Uy, uy, ano ginagawa mo dyan?
Hindi ka rin pwede sa hipon.
No.
Yung lahat na sa dagat na walang ano, walang kaliskis.
Shellfish. Na.
Kami pwede. Saan tayo pwede, di ba? <laughs> Tayo pwede hipon. Sabay ganun.
Matanda ako sa'yo, baka.
O, marami, pwedeng hipon. Ayun ba yun?
Ayan. Ano to? Wala to? Ay, may dumi.
Wala, maano na yan.
Sure ka ah? Baka.
Yan, naman yan.
Ah, sige.
Ah, ano mo eh.
Ipasok ba yan?
Hindi na alis ko. Hindi, yung
Kanina kasya ngayon. <laughs> Hindi na magkasya.
Wala na yan.
Hindi na magkasya ngayon. Kasi ano,
Tubig. Saka na yung baso.
Saan ito ilagay? Ano yun? Pasok ba ito? Dito lang. Hindi, dyan na lang. Ay, pinasok ba niya? Ano?
Ayan o, ah. Andyan lang.
Tatakpan na lang namin.
Saan ba yung basura ko?
Ano ang sa elevator?
Saan ang trash? Yan o, yan ang trash can.
Yan na yan.
Hindi.
Ayun o.
Hindi ko pa ako, punta ka.
Uwi na tayo. Ito, uwi ko na to.
Saan sige dito? Maaga talaga yung umaga. Umaga sa amin. Sabi ko sa akin, birthday. Inom ulit ako. Sara mo nga yung bintana. Sara mo yung bintana.
Bukas pa.
Ayun. Dilim.
Eh, ano mo, eh.
Ito na naman ako.
Yung kanin.
Eh, nasan po ako? Sige po. <laughs>
Takpan natin eh.
Sige po. Kami na po. Kami na po.
Oo, tubig ka. Tubig ka pa. Eh,
Ay, nga dito mo. Paikot-ikot ako. Doon ako na, ano, dito ako nalusot. Ay, dito na naman ako dadaan.
Kanino to?
Ako, kay Nancy yan. Ay, isa na naman yan.
Pasok na kami.
Ang sarap ng ano, ng
Eh, ito pa isa, oh. May nakalay.
kay Ma'am British. Ay, Ma'am. Wala naman palanggana.
Ay,
Grabe, laki ng bangus.
Anong araw taga-collect ko ng basura ng dito?
Ay, sa'yo ba ito, ano? Ma'am, ano, Ma'am Beauty, sa'yo ba ito?
Baka ng ano, langaw.
Nabusog po ba kayo, sir?
Oo, sa bangus.
Sa amin, ang basura, kaya ang dito sa ano. Tapos, wala wala man ako.